Ng isang video ang isang netizen na talagang grabe ang landslide mula sa bundok papunta doon sa mga kabahayan na magagandang bahay na nakatayo sa tabi ng kalsada. Ito yung mga pinapangarap natin na magkaroon tayo ng magandang bahay, pero ganito pa rin pala ang mangyayari sa atin, no? Ito ay isang babala na tigilan na natin ang mag-i-illegal logging dyan or mamutol ng mga kahoy sa kagubatan dahil hindi malayo talaga na singilin tayo ng kalikasan. Panoorin natin ito. So ayan mga langga, oh, nakuhaan ng isang netizen ang pagragasa ng lupa na nanggagaling. Itong lupa na to ay may kasama nga tubig dahil malakas nga ulan. Ito ay parte po ito ng Libon Albay. Ayan, sa Bicol po ito. Ay, tingnan nyo magaganda. Tingnan nyo mga langga, ang gaganda ng mga bahay. Nako. Habang pinapanood ko tong video na to, ang sakit sa dibdib, di ba? Kahit naman sabihin natin hindi ating bahay yan. Pero naramdaman din natin kung paano tayo magpundar ng mga kagamitan or pinangarap natin magkaroon tayo ng magandang bahay, marangyang bahay. Ito. So panoorin nga natin ito mga langga. Ito yung kasabay kahapon, di ba, bumagyo na bagyong Kristen? So sa lakas ng tindi ng ulan, eto na siya. Uy, kawawa. Alam mo, naramdaman ko ngayon yung lungkot. Yung lungkot naramdaman ko ngayon dito sa puso ko, yung bang, imagine niyo na nangangarap tayo na magkaroon ng ganitong klaseng bahay, pero tingnan nyo naman. Nako. Grabe, di ba? Nakakalungkot isipin. Dahil wala tayong magagawa dahil ang kalikasan na ang naningil sa atin. Kahit sabihin nyo hindi nga tayo gumawa ng ganyan, pero nadamay na tayo. Oh, grabe.
Umatras yung mga tao, yung loob ng bahay, wala nang katao-tao kasi siyempre nagtakbuhan eh, landslide yan eh. Ay nako, Diyos ko Lord. Wag naman sanang maulit ito, ha? Tingnan nyo, oh, lupa ang kasama. Nakita nyo ba, mga langga? Lupa. Grabe. Imagine niyo galing sa kabundukan yung lupa na yan. Sus, Ginoo ko. Ay, nako. Ang saklap, di ba? Pinaghirapan siguro to ng ilang taon to mga bahay na nandito nakatayo na magaganda. Ay lalong-lalo na siguro pag abroad ang nagpundar nito. Nako, napakasakit. 'Di ba? Makikita mo yung bahay mo, wala na. Maganda pa nga siguro kung binagyo o binaha, kahit papaano may mauuwian ka pa. May masisilungan ka pag wala ng tubig. Eto wala eh. Wala ka talagang ano. Ay, Diyos ko Lord. Ay, sus Maria Josep. Ang sakit. Di ba? Ang sakit sa totoo lang.
Nako, mga langga, ito na nga yung sinasabi, di ba? Ito nangyari din ito sa amin eh. Yung, di ba, mayroon din akong video na yung sa Antipolo noon na yung Antipolo na yan, napakataas talaga ng lugar yan. Pero bakit nababaha pa? At bakit ganun ang baha, napakalakas? Para bang galit na galit yung tubig. Kasi alam niyo, mga langga, sa totoo lang, wala nang kagubatan sa mga bundok. Ang mga kahoy, pinagpuputol na, na wala man lang kapalit. Wala namang problema yan sana, di ba? Sana yung mga nanonood dito ay maintindihan natin. 'Di ba? Para namang imagine niyo, mga langga, kung nanonood, kung manood, mapanood niyo ito, pasensya na. Kasi iba yung ano ko ngayon eh. Para bang gumaganyan yung puso ko. Kung napanood niyo ito, hindi nyo man lang naisip yung kapakanan, yung kinabukasan ng mga maliliit pa nating mga anak na mayroon pa silang maaabutan na wag namang mangyari sana uli ng ganito. Pag kayo magputol, pwede nyo naman taniman uli, di ba? Para papaano, sa tagal at tumatakbo ng panahon, lalaki-lalaki ng mga kahoy na yan, mapakinabangan pa natin yan, at least mayroon pang kasunod. Ito siguro pinutol ng pinutol, tapos kagaya niyan, ang kagubatan, ang kalupaan doon sa kabundukan, eh, kalbo na rin, as in, so, siyempre, nandyan yung mga mining-mining na yan. 'Di ba? Kasi sa Antipolo, ganyan din eh. Kumbaga yung bundok ng Antipolo, nandoon, kinukuha yung mga bato na pwedeng gawin na simento. Ang nangyari, Ayun, nag-collapse kaya para bang nakita nyo, di ba, yung sa video ko na in-upload dito, parang ano, yung galit na galit talaga yung nakikita ko yung tubig noon na sobrang galit. Bakit ba? Parang may sign yun eh. May sign na bakit nyo ito ginawa? Nananahimik kami. Kasi alam nyo, sa totoo lang ang kalikasan, mayroong bantayan. May bantayan. Lahat naman talaga dito sa mundo natin is may mga bantayan. Nirerespeto dapat natin yan. Kaso wala tayong magagawa. Dahil pag ang gobyerno na ang kumilos, ayun, nagagawa nilang gusto nila. Pero tingnan niyo naman kapalit. 'Di ba? Ang sakit isipin, no, mga langga. Ano sa palagay niyo, mga langga? Tama ba to na ganito na nangyari ngayon? Na sinabayan pa ng bagyo ng Kristine, tapos sinabayan pa ng landslide. Ito po ay nangyari sa Albay. So comment down below kayo dyan at huwag niyong kalimutan paki-share, like, and comment at follow ng aking Facebook page. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood nyo ng aking mga reaction video.